Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko po, po naman po sa inyo ngayon, yung isa sa pinaka gusto kong bougainvillea. Ah, siyempre tayo, may mga kanya-kanya tayo na gusto. Ito isa sa pinaka gusto ko na bougainvillea. Ah, pasensya na kayo, medyo mainit dito sa pwesto ko. Ah, nasisilaw ako. Ah, ipapakilala ko siya sa inyo ng gusto at siya ay madaling buhayin. Ito siya. Ito yung ano, ah, Citra Monduring. Ito yung Monduring. Ayan. Ganito siya kaganda ang bulaklak niya. Nakita nyo? Ito lang yung pot niya. Oh. Ah, madali siyang alagaan sa hindi siya masyado yung malaking malaki. Ah, kahit na hindi ka masyado trim ng trim, okay lang dahil lahat ng dulo niya, lahat ng pwesto niya namumulaklak. Pakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda. Ito. O, diyan, napakaganda. Napakaliit ng pot niya ito. Pakita ko siya ng husto sa inyo. O, ganyan siya kaganda. Oh. Ah, kaya naman sa kanya, ah, madali siyang buhayin. Ah, kahit i-I C U natin, pero yung ganyan lang siya kahaba, ah, madali siyang buhayin. Masisure nyo na mabubuhay siya. Kasi alam niyo meron mga iba na mga bougainvillea, talagang ano, nahihirapan tayo magbuhay, matagal sa bago mag-ugat. Ito, ah, maka, mabilis lang, yung fifteen days hanggang twenty, talagang ano, ah, perfect na siya, ah, mag-uugat siya. <clears throat> Hindi pa pa hindi siya masyadong wild, tsaka yung bulaklak niya makita ninyo, iba-ibang kulay. Isang ano lang, isang kumpulan lang makita niyo, oh, may white dito, iba-iba oh. Saka napakaganda. Kung mapapasal ko dito ito sa garden ko, makikita ko ito. Ah, gandang-ganda ako. Ito. Nag-iiba-iba rin siya ng kulay. Yung ibang kulay niya ganito. Pero isang puno lang, siya rin oh. Ito mapulang mapula. Ito. Ito. Ito kasi medyo napuputulan na. Ah, ganyan lang din ang timba niya, oh. Pot niya. Di ba napakaganda?
<laughs> Eh, kakaiba talaga. Ayan o. Oh. Kaya naisipan ko nga na i-share sa inyo kasi ah, ito dito sa amin, dito sa garden ko. Nung dati-dati ito, ah, hindi ko masyadong pansinin nung una-una. Ah, kasi ah, kala ko siya yung wild, yung malaking malaki. Pero hindi pala. Ah, madalang pa kami magbuhay noon. Hindi pa namin masyado na pinagbubuti. Pero nung magtagal-tagal na, napansin ko siya eh, talagang hindi pala siya masyadong malaki. Kasi kung hindi mo naman gusto yung sobrang malaki, namumulaklak na agad. Ito yun. Maliit pa lang namumulaklak na, saka yung hindi masyadong wild. Ito yung makikita ko nga ito eh. Ito yung matatanaw ito. Kasi dalawa na lang ito natira. Napakarami ko na ibenta. Hindi tagal ito. Noong panahon na ito, napakarami ko siya nabenta. Ito yung may pupunta na buyer dito sa amin. Hanggang sa tinatago ko na nga doon sa likod. Ah, laging binubuhat. Laging binubuhat itong dalawa na to. Meron pa ako doon, maliliit, maliliit pa lang. Mga bagong buhay pa lang. Eh, pero ito lang yung medyo malaki na dalawa na to. Sobrang ganda. Eh, sabi, sabi ng iba sa akin, ah, kuya, ikaw naman eh, pagka maganda yung bougainvillea mo, ayaw mo na maibenta, sabi, sabi nila, kasi marami nga akong mga not for sale dito. Eh siyempre, pagka binenta ko naman lahat sa kanila, sinasabi ko, eh wala na akong pagkukuhanan ng bubuhayin ko. Eh di sa susunod, sa susunod na taon, wala na akong maibebenta sa kanila, wala na rin silang makukuha, sabi nila. Ayaw, oo nga ano kuya, sabi niya. Paramihan mo ng husto, sabi niya. Oo ka ako. Eh kasi, <clears throat> kung maibebenta ko naman lahat yan, baka kung ako ang bibili, nako. Ah, siyempre mahal eh. Eh kasi kung sa amin lang, siyempre kung sarili kong buhay, kung minsan, naibibigay ko ng mura lang. Hindi kasing mahal, kunyari ako, ako ang bibili. Kasi nung bumibili ako ng mga mother plant ko, sobrang mahal din. <clears throat> Kaya sabi ko, ah, huwag natin uubusin para may makuha kayo. Nakakagulat nga sa ganda, oh. Lagi kong binubuhat ito. Ito, dinala ko na doon sa may gilid ng ano doon, tinago ko na. Pero ito isa na to, nilabas ko na dito kasi nawala, nawala yung ganda niya kasi pinagpuputulan ko. <clears throat> Ito kasi hindi ko pa pinutulan. Kaya kanyang kaganda. Ito kasi isa na to, merong mahabang sanga ito.
Dito na iba. Pero punong-puno rin ng bulaklak. Kasi hanggang doon sa may katawan niya namumulaklak ito. Kagaya dito, oh. Di, di ba dito yung iba dito sasabihin nyo dito lang siya namumulaklak. Hindi, lahat namumulaklak. Hanggang dito sa katawan na to. Ito, oh, naputulan ko dito, oh, kasi tinatanim nga namin. Oh, namulaklak na siya dito, oh. Ayan, oh. Oh. Makita nyo ito, oh, bagong putol pa lang, oh. Ah, ito. Oh, ayan, oh, may bulaklak na naman siya dyan, oh. Ayan, nakagaya dito, oh. Naputulan dito kasi kasi mahaba nga ito, pinutulan ko dito, tinanim namin para medyo pumangit. Lagi nga niya lagi nga nabibili. Eh, siyempre kung medyo naputulan na, hindi na nila magugustuhan. Kasi kung minsan nahihirap, nahihirapan din kami tumanggi na yung gustong-gusto nila hindi namin maibigay, lalo kung mga tiga malayo. Kaya ginawa ko, pinutulan ko. Ito isa na to talaga, hindi ko pinutulan, tinago ko to. <laughs> Buhatin ko na lang uli ha, sabihin ko, pakita ko sa inyo, oh. Oo. Diba, napakaganda, oh. Ah, makikilala nyo nga pala siya sa dahon. Ang dahon niya, kasi ito, yung dahon niya parang luma na, kasi pagka nakabulaklak na ng gusto ng maraming ganyan, para bang nalalaglag yung mga dahon ng mga bougainvillea na. Ganon. Ayan, namumulaklak dyan. Yung dahon niya pabilog, para makilala nyo. Ayan, oh, ganyan. Ayan. Saka yung medyo, yung sanga niya matigas. Kahit maliliit, pag namulaklak, hindi siya masyado yung bang lumalaylay na yumuyuko. Nakatayo pa rin siya. Ah, makita nyo. Kasi yung iba, mapapansin niyo, nakalaylay yung mga sanga na bumabaluktot mo pag ano, pagka masyadong malaki yung bulaklak niya. Ito hindi, matigas yung sanga niya. Ah, ganyan sa kaganda. Ah, na, na-share ko lang sa inyo kasi ako yung mga mahihilig sa bougainvillea ng kokolek. Ah, isa na ito sa i-collect ninyo. Ito, ah, itong siyempre ngayon eh, ano, kukonti na mga bougainvillea namin din dito eh, magpaparami na kami. Isa ito sa paparamihin ko ng husto. Ah, next year, makakaasa na yung mga <clears throat> suki ko, hindi na kayo mabibitin sa ano, sa ganitong klase. Napakaganda talaga. Ah, kahit ako eh, ang dami kong bougainvillea eh, ito. Yung mga iba rin, ah, magaganda rin. Ah, kagaya dito, dito, ayan, magaganda rin. Pero isa ito sa ano, nakita ko na ah, pinakagusto ko na bulaklak. Napakaganda. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye bye.